Bilang paghanda sa El Niño, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na magtipid sa tubig at kuryente. Nagpaalala rin ang Pangulo na pangalagaan ang kalusugan laban sa mga sakit na dulot ng tag-init. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Puspusan ang mga ginagawang hakbang ng gobyerno upang mabawasan ang epekto ng El Niño sa bansa. Ayon kay PCO Assistant Secretary Joey Villarama, tagapagsalita ng Task Force El Niño, inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na magtipid sa pagkonsumo ng tubig at kuryente. Mainam din anya kung makikiisa ang publiko, lalo't inaasahang papalo sa 36.5 degrees Celsius ang temperatura sa Metro Manila pagsapit ng buwan ng Mayo. Habang aabot naman sa 40 degrees Celsius ang inaasahang temperatura sa Northern Luzon.
The President has emphasized the government will start these efforts, yung pagtitipid po. Actually, sa DND po, nag-utos po si Secretary Teodoro sa military camps na kayo magtipid kayo ng tubig, yung military personnel and dependents. Ang DOE po, meron silang Government Energy Management Program para po mabawasan ng konsumo.
Pinag-iingat ang mga matatanda at mga may sakit upang hindi tamaan ng heat stroke at skin disease. Bagamat sapat pa ang supply ng pagkain, tubig at kuryente, dapat maging mapagmatyag at magtipid sa pagkonsumo ang publiko.
DOH naglalabas po ng advisories na kung maaari po, hindi naman kailangan naka-blast yung aircon yon. Pwede pa rin naka-on, pero yung temperature na optimal, hindi na po yung pinakamababa, pinakamalamig.
Inaayos na ang irrigation channels at Local Disaster Risk Reduction Monitoring Office bilang suporta sa mga magsasaka. Bukod sa high-value crops, mamimigay din ng domestic animals tulad ng kambing, itik, native na manok at cash assistance sa mga apektadong magsasaka. Aabot na sa higit 150 milyong piso ang pinsala ng El Niño sa palay at mais. Pinakaapektado ang Region 6 o Western Visayas at Region 9 o Zamboanga Peninsula. Prioridad ng gobyerno ang usapin ng pagkain, tubig, enerhiya, kalusugan at seguridad, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Marcos Jr. para mabilis na matulungan ang publiko, lalo na ang mga magsasaka. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.